Ilang araw na lang, Pasko na, kaya naman feel na feel na natin ang Kapaskuhan. Sa Baguio City, agaw pansin ang iba't ibang uri ng bulaklak at mga ilaw sa Botanical Christmas Garden. Pati na ang itinayong higanting Zero Waste Christmas Tree. Ang detalye na yan mula kay Janice Denis ng P T V Cordillera.
Hanap niyo ba ang kakaibang lugar na pwedeng pasyalan this holiday season? Halina kayo dito sa City of Pines. Mag-relax at mag-enjoy sa iba't ibang aktibidad na alok ng pamahalaan. Pasyalan ang kabubukas na Botanical Christmas Garden na may temang Flore Benedicta, where blessings bloom. Tampok dito ang naggagandahang palamuti at mga bulaklak. Mag-selfie at groupie sa Fountain of Abundance, Tunnel of Blessings, Wishing Willow Tree at sa Tatlong Anghel.
Enter a world where flowers and lights come together to tell one story, the story of blessings. The Botanical Christmas Garden, the Flore Benedicta, transforms every bloom into a symbol of gratitude, gratitude for life, for love, for healing, for unity, and for every moment that strengthens our community.
Bukas ito sa publiko mula seven o'clock ng umaga hanggang twelve o'clock ng gabi na magtatapos sa March seven, twenty twenty-six. Libre ang entrance fee sa mga Bliss residents, habang one hundred pesos naman sa mga non-Bliss visitors.
Encouraging po lahat uh, ng mga pumupunta dito, tourists, locals, na sana po ay uh, pangalagaan natin ating environment. Huwag po tayong magpitas ng mga halaman, huwag po tayong uh, huwag po tayong magkalat dito sa park na ito.
Pwede ring pasyalan ang one hundred feet Christmas tree ng The Mansion House. Pinalamutian ang giant Christmas tree ng mga makukulay at nagniningning na mga parol na entry sa Nationwide Parol Making Contest. Bukas ito ng six o'clock ng gabi hanggang eight o'clock ng gabi mula Lunes hanggang Huwebes. six o'clock ng gabi hanggang ten o'clock ng gabi naman mula Biyernes hanggang Linggo. Nitong Lunes, nagliwanag ang buong Session Road matapos pailawan ang giant Christmas tree na tinawag ring Zero Waste Christmas Tree. Ang Christmas tree kasi gawa sa kawayan na dinisenyuhan ng mga halaman.
To show uh, what Christmas is all about. Uh, it's uh, to show also na ano na to to be one of a kind na walang katulad.
Na-enjoy rin ng mga residente at mga bisita ang fireworks display. Makukulay na Christmas traditions naman ang ipinakita ng mga estudyante ng Saint Louis University sa kanilang lantern parade. Janice Denis para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.